Morning, sir!
Bone Thugs Philippines with their latest track, Joyride.
Halika na, sumakay ka. Sama-sama lahat mag-joyride. Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo. Kasama ko rin. Let's go. Everybody, let's ilatag ang beat bago mag-spit. Nakasakay ka na ba sa kakaibang trip? Paibang planeta tayo lilipad. Makatakas sa realidad kahit saglit man lang. Para bang tayo'y nasa bakasyon, sa positibong enerhiya magpakasasa ngayon. Kahit na maganda, kahit na pangit man ang maging panahon, tuloy-tuloy sa pag-abante kahit san mo paron. Ganyan ang buhay ng tao, iba-iba man tayo ng ruta. Mga bakong daanang paliko-liko, subalit isa lang din ang punta. Kaya tara na, sagot ko na ang pamasahe. Bitawan na mabibigat mo na bagahe. San man ang biyahe, basta't makarating at may magandang kwentong mauwi sa ating paggarahe. Di ka na, sumakay ka, let's go! Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo. Dire-diretso lang at walang papara. Buong gabi lahat mag good time, good time. Everybody let's ride. Wow. Tugtugin natin ang sound sa Bone Thugs. Tigil mo na hate, everybody one love. Sa akin mga homies, smoking green leaves. This is for my Filipino triple Og's. When I'm rolling the top down, 64 with the drop drop. Impala we pop, this motherfucking we don't stop. Cruisin, pusin, pasin, masere, we mo thuggin. Sindihan na yan at ipasa mo sa akin. Ain't nobody be following the banner. When you're looking like I wanna drop somebody instead, just say what's up and just save lives. Sa mga tropa kong gangsta, steady throwing the gang sign. Peace, love and respect, nag-iisa lang ang bloodline. Follow me back to my hood, people live in harmony. We be been brother. Di ka na, sumakay ka. Joyride, pwede mo na rin. Yung panahon, <laughs> sobrang maaraw, tapos makulay blue yung mga kalangitan. So let's go! <laughs> Hi! So binati natin na pag-uwian, eh maaraw. So ayan po yung araw, oh. <laughs> Ayan oh, kitang-kita. Tirik na tirik yung araw ngayong hapon.